Isang mapagpalang umaga, mahal na kapatid. Bago natin simulan ang ating mga gawain, trabaho o negosyo, samahan ninyo akong lumapit sa Panginoon. Ihanda natin ang ating puso at isuko sa Kanya ang lahat ng ating plano at pangarap. Sapagkat sa Diyos nagmumula ang tunay na tagumpay at biyayang walang hanggan. Manalangin tayo. Aming Amang Diyos na makapangyarihan at mapagmahal, sa pagsikat ng araw na ito ay muli kaming nagbabalik sa iyo upang magpasalamat at humingi ng iyong patnubay. Salamat po sa panibagong buhay, sa lakas ng aming katawan, at sa pag-asang dala ng bagong umaga. Ang lahat ng ito ay biyayang hindi matutumbasan. Ngayon, O Panginoon, iniaalay namin ang buong araw na ito sa iyo. Hinihiling namin ang iyong gabay sa lahat ng aming gagawin, sa aming trabaho, sa aming negosyo, sa aming mga plano, at sa bawat hakbang ng aming paglalakbay. Naway ang lahat ng aming gawain ay maging kasangkapan ng pagpapala, hindi lamang para sa amin, kundi para rin sa aming pamilya at kapwa. Kung may mga hadlang at pagsubok na aming kakaharapin, bigyan mo kami ng lakas at karunungan upang mapagtagumpayan ang mga ito. Palakasin mo ang aming pananampalataya na kahit sa gitna ng mga balakid, ikaw ang patuloy na gumagabay at nagbubukas ng tamang daan. Turuan mo kaming huwag lamang magtiwala sa aming sariling talino at kakayahan, kundi higit sa lahat, sa iyo lamang. Panginoon, hinihiling din namin ang pagpapala sa aming pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maranasan nila ang kapayapaan, kaligtasan at kagalakan na nagmumula sa iyo. Ipagkaloob mo sa amin ang mga oportunidad na magagamit namin upang makapaglingkod at makatulong sa iba. Naway ang aming trabaho at negosyo ay maging daluyan ng iyong kabutihan. Buksan mo ang mga pintuan ng tagumpay ayon sa iyong kalooban at ipakita mo sa amin ang mga hakbang na dapat naming tahakin. Panginoon, kung ano man ang aming gagawin at kung ano man ang aming maabot, naway lahat ng ito ay magbigay ng karangalan sa iyong pangalan. Salamat po, O Diyos, sapagkat tapat kang laging gumagabay. Salamat sapagkat bago pa man kami humiling, alam mo na ang aming pangangailangan. At salamat sapagkat ang iyong mga plano para sa amin ay laging higit pa sa aming inaasahan. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pagsikat ng araw na ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may buong pasasalamat at pananampalataya. Salamat po sa panibagong buhay, sa paghinga, at sa pagkakataong muling bumangon upang harapin ang mga panibagong hamon at gawain.
Panginoon, Ikaw ang aming sandigan at lakas. Ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng aming gagawin ngayong araw. Ang aming trabaho, ang aming negosyo, ang aming mga plano, at ang lahat ng aming mithiin. Dalangin namin, O Diyos, na Ikaw ang magturo ng tamang landas at Ikaw ang gumabay sa bawat hakbang na aming tatahakin. Kung kami man ay humaharap sa kawalan ng katiyakan, sa mga pagsubok na tila walang kasiguruhan, turuan mo kaming magtiwala na ang iyong plano ay higit na dakila kaysa sa aming sariling pangunawa. Naway maging kasangkapan kami ng iyong kabutihan at biyaya, at sa lahat ng aming gawain ay makita ang iyong kamay na gumagabay. Panginoon, pagkalooban mo kami ng karunungan upang magpasya ng tama, ng lakas upang magsikap ng buong puso, at ng tapang upang magpatuloy kahit may mga balakid sa aming daraanan. Naway ang aming mga kamay ay maging daluyan ng pagpapala. Ang aming mga salita ay maging pawang pag-asa at kabutihan, at ang aming puso ay mapuno ng pag-ibig na nagmumula sa iyo. Hinihiling din namin, Ama, ang iyong proteksyon laban sa anumang kapahamakan o tukso na maaring humadlang sa aming paglalakbay. Huwag mo pong hayaang lumayo kami sa iyong presensya. Bagkus ay hilahin mo kami palapit sa iyo upang ang lahat ng aming tagumpay ay laging nakatuon sa iyong kaluwalhatian. At sa huli, O Diyos, itinataas namin ang aming buong araw sa iyo. Naway lahat ng aming gagawin ay magbunga ng kabutihan, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa aming pamilya, kapwa, at higit sa lahat para sa iyong kaharian. Amang Diyos na mapagpala at tapat, salamat po sa bagong umagang ito na iyong ipinagkaloob. Sa aming pagbangon, muli naming nakikita ang tanda ng iyong wagas na pagmamahal at biyaya. Salamat sa lakas ng katawan, sa hiningang nagpapatuloy, at sa pagkakataon na muling magsimula ng panibagong araw. Ngayon, O Diyos, kami ay lumalapit sa iyo upang hilingin ang iyong banal na gabay at pagpapala. Iniaalay namin sa iyo ang lahat ng aming gagawin, ang aming mga trabaho, gawain, negosyo, at bawat hakbang ng aming paglalakbay. Panginoon, Ikaw ang aming dakilang tagapagplano, kaya't hinihiling namin na Ikaw ang manguna at magbukas ng mga pintuan ng tagumpay para sa amin. Kung kami man ay haharap sa mga pagsubok, bigyan mo kami ng lakas at katalinuhan upang mapagtagumpayan ang mga ito.
Turuan mo kami na huwag umasa lamang sa aming sariling kakayahan, kundi lubos na magtiwala sa iyong karunungan. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na tagumpay ay nagmumula lamang sa iyo at na ang bawat pagpapala ay biyayang dapat naming pahalagahan at ibalik sa iyo bilang papuri. Panginoon, idinudulog ko rin sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maranasan din nila ang iyong kabutihan at pagpapala sa kanilang araw. Ingatan mo po sila sa anumang kapahamakan at ipuin ang kanilang mga puso ng kapayapaan at pag-asa. Kung ito man ay tungkol sa aming hanap buhay, trabaho o negosyo, hiling namin na ikaw ang magpala at magbigay ng mga tamang tao, tamang oportunidad at tamang direksyon. Huwag mo kaming hayaang mawala sa tamang landas, kundi ituwid mo kami upang ang lahat ng aming gagawin ay maging kaaya-aya sa iyo. Sa bawat desisyon at plano ngayong araw, kami ay umaasa na ang iyong kalooban lamang ang masusunod, sapagkat alam namin na kung kasama ka, walang imposible at ang lahat ng bagay ay nagiging makabuluhan. Maraming salamat, Ama, sa katiyakang hindi mo kami pababayaan. Maraming salamat sa biyayang siguradong darating. At maraming salamat sa tagumpay na hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa kaluwalhatian ng iyong pangalan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, huwag nating kalimutan na ang bawat tagumpay at pagpapala ay nagmumula sa Diyos. Kaya't sa bawat araw, bago tayo magsimula ng ating mga gawain, ialay natin sa Kanya ang lahat, sapagkat sa Kanyang mga kamay, ang ating mga pangarap ay nagiging totoo. Naway ang kapayapaan, pagpapala at tagumpay ng Panginoon ay sumaatin sa buong maghapon.